Hello po, magandang magandang buhay po sa inyo. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa five Piso Emilio Aguinaldo two thousand one. Yan. Meron ako nakita dun sa eBay. Ipinagbibili niya po ang kanyang two thousand one, ha. Titignan na po natin, ha. eBay, yan. Ayan ang kanyang coins, two thousand one. Ipinagbibili niya po sa halagang five peso, Philippine coins two thousand one. five hundred pesos plus three hundred shipping. Yan. Makita ng foreigner yan. May ano dyan, pwede mabili yan, ha. Kasi mga limang piso natin medyo sumisikat na. Ayan, ang five peso. Pinagbibili niya po ng five hundred pesos, three hundred pesos shipping fee. Ayan pa, ayan, ayan yung pinaka-coins niya. Tignan naman po natin ang seller, ha. Ang seller. Importante, kung, ma-, importante malaman natin kung sino yung seller, eh. About this seller, Ledela four zero. Yan, ang, yung kanyang, ano, no? Yan ang kanyang pangalan. Member since twenty twenty. Location Philippines. Yan, nakapasok na siya ng eBay. Nadagdagan na naman ang mga nagtitinda ng coins sa eBay na Pilipino. Okay, congrats sa'yo. Okay po, ah. Sa mga viewers po nating hindi makapagbenta ng coins o hindi man mabilhan, ang mahalaga, mayroon tayong koleksyon. Okay po, hanggang sa muli po, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan at tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now!